Nanonood po siya kumain sa nanay niya.
Wait. Wait.
Ay, kakaawa.
Wait.
Kakaawa.
Wait, ha? Eat na, eat.
Very good. Ang gwapo-gwapo naman ng Oreo namin. Nakatanghod sa nanay niya. Oreo. Oreo. O yan, mami. Natingin sa iyo anak mo.
Wait, ha?
Oh, wait daw, wait.
Wait.
Ang cute. Wait talaga siya. Wait.
Wait. Eat na, eat. Eat na.
Ang cute. Ang cute ni Oreo. Ay.